Arnel, Sir Vinz, kamusta po? Ask ko lang sir, magkano ngayon ang rate sa mga fast food gaya ng Carl's Jr.?
What's up, guys? For today's video, dadalhin ko tong Tesla sa off. Meron akong restaurant na pupuntahan after work. In-invite tayo para gumawa ng content and try their food. Bilisan niyo, please. <laughs> Late na ako, men. Ang traffic. Chinek ko na dito sa Tesla map yung ano. So yun, update lang guys. Grabe ang traffic. Ngayon darating ako 9:20. Pausog ng pausog yung oras. So everyone's, ano tawag dito, going to the city para mag-work. Lahat ng mga nakatira sa suburb, ayan. Nasa highway pa lang tayo, nasa interstate. Mga guys, nag-valet tayo. Wow, pala mo naman. Late na kasi ako dumating, so yung parking is full. Kaya valet for today's video.
Ah, kuya. Putang ina, kuya.
Gago. Andito na tayo sa Lao Che Chuan, sa Chinatown sa Chicago. Actually, first time ko dito sa Chinatown. <laughs> Ayan, at na-invite tayong pumunta at kumain dito. I-try yung pagkain nila. OMG! Mag-isa lang ako today, so ito yung menu nila. Actually, hindi ko alam kung ano mga ibibigay nila sa akin kasi mag-isa lang ako. Hindi na nila ako papiliin, pero I think marami naman yung ibibigay nila. Pero let's see. Anyway, sa pagpasok ko dito, wala kasi ibang tao. May sumalubong sa akin, hala, siya pala yung may-ari. Hindi ko pa nalaman. So, usap kami ng matagal na ganyan-ganyan. Sabi ko, someone from your Instagram reached out to me nga to visit the space, the place, and then para i-try yung food. Kasi bagong bukas lang ulit to sa Chicago, itong restaurant na to. Lao Che Chuan, Chicago, sa may Chinatown. Tapos, mamaya-maya, nung bumalik ulit siya, sabi ko, actually, hindi ko alam how does this work dito sa inyo, kung gaano karami ba yung orderin ko, kasi ayoko naman mag-order ng sobrang dami tas hindi naman pala yun yung allotted for the content creator. So, sabi niya, order ko kahit ano. <laughs> Bigla ko nahiya. Sabi ko, wala, sure ka? Sabi niya, tapos sabi niya, don't worry, I'm the owner. <laughs> Siya pala yung may-ari, guys. Marami siyang restaurants na siyang may-ari, I mean, dito sa Chicago. Ang yaman, sana all. Sabi niya, finollow daw niya ako sa Instagram. Tapos, magre-reach out sa akin yung PR team niya para i-feature yung iba niyang mga restaurant dito sa Chicago. OMG!
Ang dami ng pagkain, tapos mag-isa lang ako. Hindi pa ito lahat, by the way. Iuwi ko lahat to, huwag kayo mag-alala. Hindi tayo nagsasayang ng pagkain dito. Guys, tapos na ako kumain. Grabe. <laughs> Hindi ko naubos. Ang konti lang nung nakain ko, iuwi ko to kay La Commander tsaka kay Ren sa sister-in-law ko. Doon namin lalapangin sa bahay kasi ang weird na kumakain ng mag-isa dito. <laughs> Let's go! Dito tayo ngayon naglalakad sa may, ano tawag dito? Chinatown. Grabing lala nung traffic, guys. Promise. Ito yung EDSA levels. Sa totoo lang. <laughs> Ina-expect ko wala ng traffic kasi anong oras na? I already beat the traffic. Yung rush hour, I mean. Charan! Ang traffic, ma'am, sir. Tapos sabi dito sa screen, ano? 50, ngayon 58 minutes na lang pero kanina 1 hour ilan yun? Something minutes. Eh, pero in fairness, ang sarap ng pagkain nila doon. Ang sarap. Ang bait nung may-ari. Na-meet ko. Akalain mo. Tapos marami daw siyang restaurants na ano doon. Meron na akong connection for ano. Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. Kung bago ka lang dito, ako po si Vinz, Filipino living the American Dream, at gumagawa ko ng mga Buhay Amerika vlogs. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button at yung notification bell para updated ka kapag nag-upload ako ng vlogs ko. So I usually upload my vlogs every Saturdays. Except ngayon, kasi late na. 12 to 1 p.m. Manila time at sinasagot natin yung mga comments and yung mga tanong nyo sa previous video. So sa first part nitong video na to, napanood nyo yung pumunta ako sa Lao Che Chuan sa Chinatown dito sa Chicago. Ang sarap ng pagkain, guys, as in. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung final reel kasi reel at TikTok yung deal ko sa kanila, yung brand collab yun nga, which is i-showcase yung place or yung restaurant. So ito in 3, 2, 1, let's go.
Craving for authentic Chinese food in Chicago? I just found Lao Che Chuan located in Chinatown. And all the food I ordered tastes incredible. From the beef, pork, chicken, duck, smelt fish, fried rice, wow, I can say it's legit. Trust me, they recently reopened its doors to the public due to renovation and the place looks fantastic. They're offering weekday lunch specials under $10 and they're open 7 days a week. Come check out Lao Che Chuan in Chinatown, Chicago and indulge in authentic Chinese cuisine. Let's go!
So ayun na nga guys, grabe ang dami kong nauwing pagkain. Mag-isa lang ako pumunta, nakita nyo naman. Tapos grabe, sobrang bait nung may-ari. Anyway, so yun, meron akong connection. <laughs> Para sa iba't ibang restaurant, libre pagkain. <laughs> Umasa sa libre. Hindi ganun talaga guys. Okay, sagutin na natin yung mga comments nyo sa last video. Let's go.
Pega Rani, hello Sir Vince, congrats po sa baby girl. Uy, thank you naman Pega Rani. So yun na nga guys, ako ay isang ganap ng ama. <laughs> Ganon talaga. Anyway, Sir Vince, curious lang po sa answer mo. Bakit until now, hindi pa rin kayo umuwi ng Pinas? Thanks and ingat po. Paki mo pa. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang, Pega Rani. Hindi, kasi actually yung goal namin ni Commander, before, nung dumating kami sa US, sabi namin, hindi tayo uwi until maging ano, US citizen tayo. So, naging US citizen na kami parehas this year, di ba? Earlier this year. And then, nalaman naman namin na buntis kami. Buntis kami. Na we're pregnant dito sa kay Billy. So, hindi na kami nakauwi. <laughs> Yun talaga yung rason. Siyempre, kakapanganak lang niya, hindi naman pwedeng ibiyahe agad sa eroplano yun, di ba? So, ayun na nga. Anyway, so, hindi ko alam kung kailan ako makakauwi. Pero uwi na kami parehas. Miss na namin ang aming family and friends at yung hangin sa Pinas. <laughs> Joke lang. Ano ba? So, ayun, Pegarani. Thank you. And ingat din. Aaron, <clears throat> ano ba yan? <laughs> May sabit-sabit pa. Aaron Lampas, guys. So, sorry naman pagpasensya nyo ako. <laughs> Alam to ng mga parents dito. Ganun pala yun, guys, no? Grabe yung puyat namin this week at yung last week. Di ako nagreklamo, pero <laughs> nakakapagod pala siya. Anyway, Aaron Lampas, congrats po sa baby girl niyo po, Kuya Vince. Thank you, thank you, Aaron. Ayan, mga nakasubscribe tuloy, mga naka-follow yata to sa Instagram. Kasi Instagram ako, mostly active, guys. So, ayun, pinost ko sa Instagram. Thank you, Aaron Lampas. Jeffrey, 40. Sir Vince, pwede niyo po ma-share experience nyo in acquiring Tesla and feedback nyo sa car. Shout out to all Filipinos from Pennsylvania, USA. So, pwede tayong, oh nga no, pwede kong hindi ma-review kasi hindi man ako car guru, di ba? Pero pwede ko ipakita again yung Tesla. Ito, high level lang, quick lang. So, yung experience sa acquiring Tesla. Gusto na namin bumili ng Tesla before, pero before, ang mahal pa kasi nung Tesla. Dati talaga, like years ago, nung bagong labas, kikwento kami ni Kumadre, sasabi namin, ano kayang trabaho nitong mga to? No? Like yung mga first people na nakabili ng Tesla kasi mahal siya. Sabi namin, ano kayang trabaho nitong mga to? Baka doktor or kung ano man, ganyan. Hindi natin alam. Tapos ngayon, nung nakabili na kami, tinasabi namin, siguro yung mga ibang tao na gusto rin ng Tesla, baka ganun din yung thinking. Pero ngayon kasi, medyo mura na siya. Nagbagsak, hindi mabagsak presyo, pero kung titignan mo, mahal pa rin siya. Kasi hindi lang doon nagtatapos yun. Like, hindi ma-required, pero kailangan mong magpalagay ng, hindi kailangan, I mean, recommended pala na maglagay ka ng your own charger. Magpa-install ka ng own charger mo sa bahay. Kasi kung hindi, magbabayad ka ng charging station, di ba? Kasi hindi naman nagagas, so mag-charge ka ng battery every time. And nakumpara na namin, let's say, yung Lexus, kapag yung paubos na talaga, yung Lexus na SUV, umaabot ng $60 yung full tank. Tapos yung Civic naman namin, around, tama ba? 40? Oo, mga 40. Kapag sagad yun na, $40 full tank. Itong Tesla, tinry namin mag-charge sa charging station na hindi ko, syempre hindi ko ginagamit din dito sa bahay. Nagbayad ako ng $20. So, about a third or yun nga, Times 3 yung presyo sa Lexus. So yun. Makakatipid pa din talaga kasi, ewan ko, mas mura mag-charge compared to gassing up, you know. Ano ba mga experience acquiring Tesla? Ano pa ba? Tapos ang bilis niya, guys. Ang bilis ng pag-accelerate niya bilang hindi gas yung nagpapaandar sa kanya, baterya. As in, ang ganda. Tapos yung mga pagliko-liko niyang ganun, ang swabe. Ang sarap niyang i-drive. Sa mga naka-Tesla dito, alam nila yan. I-ano nyo, ano nga tawag dito? Sabihin nyo guys, di ba masarap i-drive? Not sponsored. <laughs> Di, pero masarap i-drive yung Tesla guys. Parang ang swabe. Anyway, oh yan, shoutout para sa mga kababayan natin dyan sa Pennsylvania. Di pa ako nakapunta ng Pennsylvania. Sana makapunta ako dyan. Ernesto Pogi, may Halloween decor na din ako sa labas ng bahay. Tapos sa loob, Christmas na. It's a tie. <laughs> Ganyan sa amin. Dito, Ernesto. Kasi nag-celebrate kami ng Halloween party with family and friends. Yung napanood nyo sa previous vlog. October 12. Sobrang aga, di ba? Kasi ang Halloween, October 31 eh. Kailan kami nag-start? As early as September yata, naka-decor na kami ng Halloween dito sa loob ng bahay. Tapos, gano'n kami ka-excited sa Halloween. Tapos ang Halloween talaga, di ba, sa October 31, kinabukasan, tanggal na lahat. Ganun dito guys. So, makikita mo after Halloween, naglalabasan na yung mga Christmas lights sa mga tao. Gaya ngayon, this weekend din yung assignment namin, we're gonna put up yung mga Christmas decoration sa labas. Kasi actually, after nung Halloween party namin no October 12, wala pa October 31 na tunay na Halloween, tinanggal na namin yung mga Halloween decor dito sa loob kasi ang dami. So, ang hirap linisin, plus kung buntis pa si Commander. So, mostly ako talaga yung nagbubuhat at nagliligpit. Ayun, so, sinimulan na namin yung Christmas party, yung Christmas decor. Bago siya nanganak, may mga Christmas decor na dito sa bahay. Let me know kung gusto niyo makita. So, yun. Wala namang bago, yun lang din naman yung mga decor namin lahat. Sa mga nakapanood at sa mga hindi pa nakapanood. So, yun. Isa kang pagod na lang. Oh, actually, Ernesto, natumbok mo, ganun din kami. Yun talaga. Marvin Joseph, kamusta na bro? Vince, maiba lang. Bigla ko po na-miss yung dati mong vlog music bro na ginagamit nyo habang nag-vlog. Hehehe. Nami-miss ko na rin yun, Marvin Joseph, pero hindi ko na siya pwede gamitin kasi ang bilis ko magsalita, bakit ganun? Pero sa English, ang bagal ko kasi. Para maintindihan ng <laughs> mga kausap ko kasi kapag ang bilis magsalita, ay sabi pala mga office mate ko, bakit daw kapag ako nagsasalita ng English sa kanila, ang bagal yung normal, ganyan. Kapag kausap ko daw Tagalog na rin nila, bakit daw ang bilis? Parang tap, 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 tap. <laughs> Sabi ko, grabe racist. <laughs> Hindi. Na-realize ko rin, ang bilis natin magsalita mga Pilipino. Pero kapag sa English, ang bagal ko. Ah, ayun, going back, Marvin Joseph. Kasi ano na siya, natawag dito, copyrighted na yung music na yun. Kaya hindi ko na siya pwede gamitin. Ilang beses na hit na yung vlog ko kasi dati hindi pa siya, non-copyright siya. No copyright siya before. Ngayon, copyrighted na yung music. So, hindi ko na siya pwede gamitin. Arnel, yes, first! Wow, Arnel. Marden. <laughs> Lahat talaga sinasagot ko ng comment. Arnel, Sir Vince, kamusta po? Ask ko lang sir, magkano ngayon ang rate sa mga fast food gaya ng Carl's Jr.? Okay, magandang tanong. Let's see. Magkano nga ba ang rate ng Carl's Jr.? Siyempre, hindi naman pare-parehas, pero let's see the average. So, sabi dito sa Google, the hourly pay at Carl's Jr. varies by job title, of course. So, kapag crew member daw, ang average is around $16.48 cents per hour. Ang hourly pay ay 16.49. Tapos ang cashier daw, 13, ay tama ba? 13.42. Ang shift manager, ba't parang ang baba naman? Ang shift manager ay 14.21. Team member 18.10. So yun yung average. Google, let's see sa Glassdoor, which is itong recruitment or HR website. Let's see. Sabi, ang cashier daw is around $11 to $15, yun yung average. Shift leader is 13 to 16. Crew member 11 to 15. Cook is 13 to 17. General manager is $25 to $40. So ayun, dito Arnel, yun yung average. I think normal lang yun kasi kapag yung mga ganong fast food, I think ganon yung hourly or ganon yung average. Ayun, ay, i-refer na lang kita dito sa amin sa work ko. Kung di ba ano ka ba? Ay ano ba? Basta kapag meron kayong, pag nasa finance background pala kayo guys, tas nandito kayo sa Chicago, pwede ko kayo i-refer sa company namin. Magbuo tayo ng ano, ng samahan ng mga Pilipino. <laughs> Pero para meron akong kausap Tagalog guys, buong araw ko ng English. Ano ba yan? <laughs> De, joke. Okay lang. Anyway, that's it for today guys. Thank you so much for what... <laughs> Hinihingal. Guys, kasi puyat, wala akong tulog. Ganito pala maging zaddy. <laughs> So that's it for today guys. Thank you so much for watching. Kung meron kang tanong, anything about Buhay Amerika or kahit ano, comment down below and don't forget to like and share this video. If you wanna connect with me, please follow me on my social media accounts dahil sobrang active ako sa Instagram at sa TikTok actually. Sa TikTok mostly, ginagawa ko doon yung mga collab ko, yung mga TikTok, kasi TikTok creator din ako. So nandun yung mga product collabs talaga. Tapos kino-cross-post ko siya sa Instagram. So yung Instagram ko mostly parang talagang personal plus yung mga ganap ko everyday nasa Instagram talaga. Yun. Anyway, so that's it for today. Thank you so much for watching guys and magkita-kita tayo sa next vlog. Peace!